Hindi naman talaga natatapos ang proseso ng paghilom. Sa mga tahimik na sandali, may kirot pa ring mamumutawi. Sa maliliit na bagay, may babalik na alaala at magdudulot ng hapdi. May sakit kahit kaunti. May bigat na di maitatanggi. Nakaantabay lagi. Inaabangan kung kailan mahina ang sarili. Saka muling kakatok at maniningil ng mga araw na di ka lumuha. Magpapaalala na nandito pa rin siya sa'yo, sa puso mo. Bahagi siya ng iyong pagkatao. Kahit lumipas na ang mahabang panahon, may pirasong hindi maghihilom. Sapagkat binubuo ng latay ang buhay. Marami ay magiging permanenteng marka. Hindi na mabubura. Kahit anong babad o kuskos, kahit anong hilot o gamot, hindi na mawawala. Pero di ka rin naman mapipigilang lumago at lumaya.